Hi guys! Good morning! Good morning, good morning, good morning! Uh, samahan niyo po kami ng aking mga anak. Dito tayo sa palengke ng Lipa. Ayan, nandiyan sila. Ay, si Buntes, si Jella, si Eloisa, at ang aking Tattoo Boy. Gagala ko kayo dito sa palengke ng Lipa City. Ha? Tara, samahan niyo kami. Nasa palengke ho tayo ng Lipa City. Yan. Ito yung way ng ano, mga ano lang, gulay, prutas, yan. Ito oh. Dami, may lansones. Anay, pa-video ng iyong items. Ayan, meron tayong one, hilon. Ayan, uuna ang aking mga junakis. Sa mga mega mega love shout out. Oh, dito ang daming alamang. Luto na to. May luto, may hilaw. Upload! Ayan, sila. Ako muna yung alalay. Alalay ng aking mga nga. Oh, ang dami. Diba? May bayabas. So, Tita Irma, igagala ulit kita dito sa palengke ng Lipa. Dahil alam ko na mismo ang lugar natin. Ah! <laughs> Yan ang aking mga backup. Meron kaming machong alalay nasa unahan. At namiss daw ni Ella ang bilog na galunggong. Galunggong, <laughs> bilog na si Eloisa. Ah. <laughs> Abay, oh, pag napanood mo itong video, mukha mo na ang makikita. Oh, bilog na Eloisa. Yan. Sige, dyan sa loob. Nandito ho kami sa ano, uh, karnihan, itlogan, dry fish. O, dito.
Gayon din sa aming Facebook at TikTok account.
Tita Irma, ikaw po ba ay nakakapalengke dito sa atin sa Lipa nung kapanahonan nandito ka sa Pinas? Yan, tita. Napakasaya ko naman ho at um, kompleto itong aking limang anak na nandito. Sigurado kami magkaka, uh, magkaka-picture ulit na sama-sama. Hmm. Galunggong daw na yung bilog. Yun, ang dami. Dito tayo.
Yun, ang mga tilapia dito, may mga, paano pa yan? Para fresh. Ang lalaki, oh. Ang laki inihaw. Diyan tayo sa palengke. Ito ho yung palengke ng Lipa City. Yan. Ito, marami din dito klase ng dry goods. Kaya lang, syempre iba yung ano sa Bicol, kahit na magkakaiba. Ayan. Ano, huwag yung ganyan masyadong malaki. Ayan. Ang kasama ko ngayon yung tatlo lang. Yung bunso at panganay, sila yung naiwan sa bahay. Ayan. Ang laki ng biya. Grabe. Namiss ko rin naman dito sa loob ng palengke. Noong panahon, nahirap kahit hirap ang buhay, ako na may nakakadalaw din sa palengke, no? Diba, ingay sa palengke. Ayan, ang aming bodyguard. Aming bodyguard. So, sabi ko nga, iba-vlog ko muna itong pagpunta sa palengke. Para may <laughs> hello po. Shout out. <laughs> Ay, ay daw. <laughs> Binati ako, pero hindi ko siya masyadong kakilala. Kilala pala ng anak ko. Ayan. Uy. Pansaing. Ayan. Kakaiba tong ano, gusto niya. Dapat pala may pangalan muna. Yan daw. Ayan. Oo. I-save mo ha, baka malaglag. Ayan. Ayun kasi may nakalagay daw, galunggong bilog. Mulan, ayun, malunay. Ayan. So, ito ay tawilis. Ito ba yung tawilis? Tita Irma, tawilis to oh. Ay, ito ba yung tawilis? Oo. Oh, ito tawilis. Tawilis. Yan ang masarap. So, marami yan, tita. Oh. Ayun daw ang gusto ni Eloy. Huwag mo na masyadong damihan. Meron pa yata sa, sa rep. Yung tamang ano lang pang ulam ngayon. Ito naman ho ay pang okoy. Ano na, pang okoy ano? Okoy ano, pwede po ano. Yan. So, Tita Irma, gagala kita sa mismong lugar mo din. Siguro alam ko na mismo rin to eh. Kaya yan, para ka na rin pumunta ng palengke. Hanggang dun. Muna yung alalay ng mga anak.
Ay, magkano diyan, ay?
Mo siya, dami na, ilan yan, sa kilo?
Tinamis yan.
Ah, hindi. Nagugulay, magtatahong pa.
Yan ba yung dilis na sariwa?
Hanggang gabi, ano ba? Tama na yan.
Pwede ko singkwenta ng konti lang naman. singkwenta.
Mm. Bumili galunggong. So, ang, ang match ng galunggong na gulay ay uh, gulay na mais daw, gulay na mais. Tapos na nakabili na ang galunggong, naghahanap naman sila ng tahong. Tahong! Mm. Mega mega love shoutout po sa mga taga Lipa City dito sa palengke. Alalay lang at matangkad. Na hello po. <laughs> Shout out. Yan, tahong. Yung mala, malaki-laki naman ng size. Yun, doon. Yan, dyan, dyan. Ano lang, ang dalawa. Dalawang kilo lang. At na-miss daw niya. So ako naman, ako yung maging ma, magluluto. Ano yan, pwede na siyang iluto agad o pasisingawan pa? Babanlawan lang. Ah, okay, salamat. Oo. <laughs> Pwede nang igisa na. Yan, okay na yan. Sasabawan ko. So, Sprite ang aking pang sasabaw dyan. Ito, oh, galing niya.
Bangus te, Dagupan one twenty lang.
Magkano pag ginanyan, anak?
one eighty po.
one eighty na. Boneless na. Mura na. Ganda ng, ano, oh. Tiyaga lang. Ang dami. Ito ang magkakasize. Small size, medium, so go. Ang gagana ng mga tilapia dyan, oh. Sa Bicol kasi, ano, hindi na, hindi ka na makakakita ng ganyan talagang tumatalon pa. Pero nanggagaling Batangas, yung mga tilapia do. Dito, oh. Kaya dito talagang sarap na pang-ihaw na ganyan pa, ano. Tiyaga nila magbuting-ting ng hello, Nay. Ay, ano, okay na? Okay na ba? Ha? Ikaw magluluto? Ang dami naman niya. Tama na yan. Sa isang araw ulit. Hindi pwede sabay-sabay. Babudget lang tayo, budget.
Oh, meron niya yun.
Hmm, mahirap naman yung sabay-sabay na ano. Eh.
Nag-birthday no.
Siyempre, tinuturuan ko rin sila paano, paano magtipid. Hindi mo kimog. Kararating nila galing kung saan lugar ay liga. Ako yung nanay na hindi madamot, hindi masyadong kuripot. Babudget lang tayo. Hmm. <laughs> Ah, diba? O, diba? Sabi nga ni Ate Angie, o, diba? Oy, don't forget the fishnet. At ako'y maglalabang ng madaming madami. O, dito, oh. Ayan, ang dami. Hello po.
Ay, pang ano na lang. Anong tawag doon? Giginarep, ginarep, gigisa daw. Ano mo yan? Ah, mantika, marami doon. Marami doon mantika. Meron. Meron, nak, meron. Tara. Mais na laang. Totoy, may makukuha ng kamalunggay. Balot. Sige na. Hmm, sa gabi. Balot naman daw. Lahat ng namiss niyang ano, pagkain. Tama ko sa puti.
sixteen days lang yan.
Ay, hindi sa puti. Ano? Ilan days? Ah, ano lang, maliit lang. Oo. Ay, pwede na yun. Wag lang, wag, hindi lang daw sa malaki. Balot ang gusto sa puti. O, di kayo ngayon, sixteen. Bukas seventeen na.
Bukas na lutuin.
Oo. Tutay. Bineng. Tutay. Eh, di kayo sixteen days ngayon. seventeen bukas. <laughs> Sige, tama, ano? sixteen days na ngayon. O, seventeen. Tama-tama na yun. Isda, taho. Ta. Isda, tahong. Dan. Ang sarap ng pagkain. Okay, pabalik na po kami. At, oy, mais na lang, mais. Ha? Ano? Anong gulay doon?
Tourist.
<laughs> Torres? Yan. Yan. Pwede, para hindi na ako magkikid-kid. <laughs> Halagang isang daan, magkano ba?
Kalating sako.
Uh, magugulay kami mais. Lagyan natin ng okra.
Oo. Kaka...
Ay, excuse daw tayo. Excuse. Magkano ang kilo? Magkano daw?
Kalahati lang ho.
Ang kalahati bagay.
Ay, kalabasa.
Kalahati lang.
Ano?
Pwede rin dyan.
Okra tsaka kalabasa.
Pwede rin.
Okra at kalabasa.
Oo, pwede. Pwede.
Ilan ang okra?
Dami mo na,
Favorite niya yan.
O, yan.
Magkano bang tali?
Magkano?
O, sige na, tatlo. Tapos isang, isang kalabasa laang.
Arara.
Huwag, yan, tama na yan.
Hindi.
Hindi yan, oh.
parang sa kami sa bata.
Mm-mm.
Natin kakain.
Ang sitaw. Sitaw. Oh, dami yan na sitaw.
Hindi, hindi, hindi na magsisitaw na. Tama na yan. Say.
Ah, ah, ah.
Bunot Fernando po. Dito daw, <laughs> dito daw kami kay nanay niya. Nanay, dito daw kami bibili ulit. Sitaw. Magkano sitaw? Are, isang ano laang. Dito daw kami bibili, sabi ng aking anak. Ano ang tawag diyan?
Kadyo.
O, Tita Erma, namiss mo ba yung kadyos? Yan. Magkano ang ganyan ay? Kadyos.
fifty na.
Ay siya. Are lang ang sitaw.
Dati ari ay
Di madami. Tama ng isa.
Sapa.
May kamatis pa ba doon?
Bumili ka ka.
Ah, wala na. Yung binili ko dyan.
Dalawa.
Ilan? Ilan ka?
Ano lang, Nay? Ano lang? Dalawang, dalawang, ay, hindi na matali lagyan ng gayaan. Gigisa.
Ang anong gugulayin?
Isa lang, magkalapit lang yun na Cebu to Davao. Oh, ayan. Ano sa iyo? Pili mo ayun, daddy. Huwag mo maliliit. Yung malalaki na. At, um, magkano pang kilo, ate?
Malalaki to twenty.
Ano lang ha? Dalawang piraso lang. At iisa man ng ano, dalawang kalakihan.
Wala pa, pili mo sila.
Papili mo na si ano yan. Isang kilo ba? Kalahati lang. Si Don lang eh.
Hilaw ang kaya gusto noon.
Hindi hinog daw.
Ay, nagbago na.
Ano? two forty daw ang kilo. Dalawa laang. Apat, oh, di isang kilo na. Isang kilo na ho. Neng, huwag ka na makipili, Jel, at baka mabugbog tayo magalitan. <clears throat> Oo, yan. Papiliin mo na si Tita mo, siyang ano. Yan ho, apat na piraso. two fifty. Ay siya, apat, two fifty daw. Mahal pa ang mangga ngayon. Mangga. Ah, sa bagay. Hindi yun maano ng... Hmm. Ah, tara na, game. Oy, ano sa iyo? Prutas mo.
Uy, anak, may nadaan naman kasi.
Mga ay paawat. Sa bagay yan ay prutas pala ang at pang lunch. Wala pa daw yung mga talagang gamit nila. Oh, game. Ayos na. Tapos na, boy. Oh. Oh, boy. Bodyguard. <laughs> Sa laki. Ay, gutom na daw siya. Sa laki ng katawan mong yan. Ay, oo. Thank you. At tara na, guys. Oh, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Sa muli, panoorin ang aking vlog na kasama ang aking mga anak. Hindi muna ako magbababayad. Doon ako magbababay. Doon sa aming bahay. Ah, guys, hanggang dito na lang po ang aking video sa ngayon. At kami ay nasa Sa farm, kung saan po kami lumaki. Your Honor. <laughs> Sa farm po kami ng, ay! Ay, ano muna, shout out muna kay Philip.
Shout out daw.
Oo, baka mabasag. Ayun, o, sige, bye-bye guys. Ay, hello. Okay. Ah, kuya, salamat po. Ang ingay ng aso. Dito nagsali, nag, ano, naglakihan sa farm ang aking mga anak. Guys, bye-bye muna po. At maraming salamat sa panonood ng aking video, ng aking kakulitan sa pamamalengke, ang aking mga junakis. Ayan o, oh, ito yung dati namin ano. Ah, pinapaalam ko lang po kung saan lumaki ang aking mga anak dito sa farm. Ayan o, oh, lumaking laki. Ay! Ayan, di, ayan, lahat po kami lumaki sa farm. Ay, ito yung lumang bahay. Ah, pero luma pa rin hanggang ngayon, ano. Ayan ang aking panganay. Diyan na rin lumaki sa farm. <laughs> Yun ang aking panganay, no. Ito naman si Eloisa. Ayan. Ito si Vining. Ayan. O, so mga katanod, mga kalingap, mga kakulitan, mga viewers, hanggang dito po muna ang aking video sa ngayon. Ang pagkikipagkulitan sa palengke sa aking mga junakis. Ang aking poging-poging aking panganay. Huwag kang dumilat, ikay pumapangit. Yeah, bye! Sa mga nanonood sa live ni Tita Ermagalo sa aking premiere. Uh, bye-bye po muli at sa panibago, panibago, panibago. Next video natin. Ano? Oh, bye-bye ka na muna. Bye-bye, guys! Bye-bye! Bye-bye! Hello! Ano? Dito tayo magla-lunch. Dito tayo. Oy, dito tayo kakain lunch na. Yan. Oh, bye-bye na. Ba walang, walang katapos ang bye-bye.